Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikalawang araw sa buwan ng Pebrero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, hindi na raw lalampas ng isa ang bagyo na pwedeng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa buwang ito ng Pebrero, ayon sa pahayag mula naman sa PAGASA o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Sinabi nito na ang unang tropical cyclone na papasok ng bansa ay papangalan ng Aghon. Ayon sa state meteorologist na ang cyclones o bagyo ay kadalasan dalawang tracks o dalawa ang dinaraanan sa buwan ng Pebrero. Ang weather disturbance ay pwede raw mag-develop southeast ng Mindanao at babaybayin ang direksyon para maglandfall malapit sa Kabisayaan. Pwede rin daw mag-develop sa silangan ng Mindanao pero liliko at hindi papasok ng bansa at malulusaw sa Pacific Ocean. Sa kasalukuyan, may minomonitor ang PAGASA na isang low pressure area sa southern part ng Mindanao. Ang buntot ng low pressure area na ito ay nagdadala ng kalat-kalat na mga pag-ulan sa Mindanao, Central Visayas, Negros Occidental at maging sa Southern Leyte. Pero sa pangkalahatan, ang ulan na ipinapatak ng mga weather system na ito ay napakakonti kumpara sa regular na pag-ulan na tinatanggap ng ating bansa.